Ano ba yun? Yan ang itsura namin. Nandito na naman sa Lakeshore. Stop over. Bili tayo ng coffee. Yay! Hi, Bear! Bye, Bear! Ito kami, drive-thru tayo sa McDo.
Anong bibilin?
Pwede ano yung
Sabihin mo, Papa, coffee float.
Ah, coffee float.
McCafe.
Coffee float na lang.
Oo.
Makape.
Coffee float, tatlo.
<laughs>
Makape.
Iba kasi pag ano eh.
Ay, sa bakak pa ako nag-alay.
Ano?
Welcome to McDonald's Nature. We are delighted to take your orders. Please proceed to the next speaker. Thank you.
Thank you. Large na ba?
Hindi.
Hindi, hindi. Regular.
Yung ano lang, regular lang.
Medium lang.
Oo, medium lang. Okay, yun lang, oo.
Okay, ano pa po? Okay, first window po. Salamat.
Sige, salamat.
Sabi. Ang hinay-hinay niya. <laughs> Ang hinay niya magsalita. Ikaw sumisigaw.
Ano yung ano mo, senior?
Kaya nga, ito syempre. Walang pasok si Gwen. Si Bella.
Ah, asan si Wela?
Nasa office.
Ah, nasa office. Didi. Hey, andito na kami kila Rafa.
Ano ba may-ari dito? Si Doc Doc ba?
<laughs>
Sabi niya kanina.
Si Chippy, nasa kulungan na.
Rafa no? Rafa, wag, kagatin ka.
Sabi ko, wag mo kukurutin.
Office? Ha?
Ikot po yan, paghapon, nandun na po yan, oh.
Yan, ito na si JJ.
Hindi na ayaw na umuwi. Yan po, dyan na, nakikipaglaro.
Huwag kang lumalayo mamaya.
Baka may aso.
Okay, pahinga tayo dito.
Putang ina. Ang layo.
Si Chippy, ayan. Galit sa mga manok. Inaaway ang mga manok. Si Wela, wala pa. Mamaya pa siya ng 5 or gabi na. Rafa! O, si Rafa. Eat sila ng bread. Mga chicken ni Rafa. Ayan, mga chicken ni Rafa.
Lulusob na ang mga toys.
Baka ano, may sebo.
Toys ni Rapa.
Ay, galing oh.
<laughs>
Bakit pag ganun gagawin mo?
Walang sabi ko, ay putang ina yung...
Morning. Morning chicken.
Nagulat ako bigla.
Hala, kinuha. <laughs> Saan kinuha?
Hawak kong ganyan, gumagano, biglang.
Ah. <laughs>
Oh, ito oh.
Wag mo nang bigyan ng laki na nun.
Hindi, eh, nag-aaway sila eh.
Morning chicken.
Kinuha ko yung loob.
Sino yung ano na bumili?
Hiningi lang po ng kape.
Kumain na, ma.
Dalawa po, dati po dalawa.
Pero maliliit siya.
Kumain na.
Hindi po, yung inahin po yung malaki na. Saka sa tandang yung sumalit kulong.
Hmm.
Yan po na sila kaya yung mga sisiw.
Saan niya hiningi?
Hala, ayaw nila.
Ibig sabihin,
Tropa niya dyan.
Ayaw nilang kunin ang aking tinapay.
itlog na niya yan.
Kala ko binibili niya yan.
Yan po yung puti na yan.
Dumami, no?
Rapa, ayaw nila kunin. Ikaw nga.
Di ba dito?
Bakit binigay mo? Iaabot mo nga eh.
Ano yan?
Di ba dito?
Ayaw nila kunin. Guys, ito, ops. <laughs> Guys, so yan kasi galit siya sa chicken. Ang dami chicken. Ba't inaaway mo yung chicken? Baby. Ha? Friend mo yan. Ayan oh. Puro chickens. Good morning, chickens. Ganda. Good morning. Sit. Dali na, sit, sit, sit. Sit, sit, sit. Sit, sit, sit. Sit down. Sit down. Ngayon na. Sit down ikaw. Sit, sit. Sit down. Ano yun? Ano yun, baby? Ha? Ano dito? Ay, very good yan, oh. <laughs> Sakit na eyes mo sa flash. <laughs> Halika na, halika na. Halika na. Yung nose na yan, yung nose na yan. Halika, lapit. Yeah. Piwi. Gusto magpahawak ng pipiw. Cute, cute, cute. Ito, busy, oh. Busy, si Rapa. <laughs>
Tapos tatakbo na naman yan, iiyak, napuwing na naman.
Mga nagkakarpintero.
Ha? Kaya pa?
Charan.
Pagka ka, may ano yan?
Mga, ito, labandera.
Hindi, magtatanggal ka
<laughs> La bandera.
Basa!
Ayan, ayan, ayan.
Hirapang makulit.
Ayan.
Si Rapang Kulentong. Parang uulan. Ang lakas ng hangin. Ayan. Dali, baril-barila na!
Ay, sakit. Hoy, paglalayo pa nga ito, Hoy!
Si Rapa, ayun.
Uy, dalian niya.
Sige, baril-barilan. Ang si Rapa. Barilin mo sila.
Mom.
Okay, stop over. Ito na, oh, dito na, oh. Rafa, dito na tayo. Rafa, oh, baba na.
Magpapagas ka pa?
Hindi, hangin.
Hangin lang din.
Hangin, hangin!
May gas pa kami. Nagpagas kami pang alis.
Hangin, hangin.
Hangin!
Paano rin yan, mga wala, 20 lang yun.
Dito muna tayo stop over. Ma. Wow, pogi. Bella, Rafa, hi. Diba? Sungit. Si Chippy ay gagala.
Pwede pala mag-left turn.
Yay, SM. Nasa SM na kami.
Si ano kasi, si Rapa eh.
SM,
<laughs>
the SM.
Ganda raw ng SM. Hi guys! So, andito kami sa SM. Dapat saan tayo? Sa Dinosaur. Sa Dinosaur Island. Kaya lang, wala. Nakakatamad. SM na lang. Diba, Rafa? Si Chippy. Pidoy! Chippy! Ano meron doon? Stop, I'm here. Let's eat. Ang dami ng cheese, ah. Rafa! Hello? Ayun ang tingin cute. Chippy! Chip! Chip! Pidoy! Pidoy! Nangihila si Chippy. Saan ka pupunta? Ano yan? Chip! Chippy! Hi, Chippy! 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 Shh! Huy! Hi!
Dali, baka may salamin na naman dyan.
Bakit?
Mamaya dyan eh.
Bakit, Well? Wela! Wela, mag-ano ka uli? Tago ka.
Ay pa, madali lang matanggalin yung bakal.
<laughs> Hindi na makaantay eh.
Ano?
Yati.
Manahimik ka dyan ha, kung gusto mong sumama ha.
Diyan sinasabi.
Ha? Chippy?
Oh, yati. Ay, tayo ka nga patingin.
Napakalikot nito ni Chippy eh.
Wow! Ang galing naman.
Ayaw manahimik eh.
Oh, ayusin ko yung hair mo. Wait lang.
Excited ka? Ha? Hindi ka na, hindi ka na.
Bopo na.
<laughs> Aray. Excited to? Ay. Wait lang, wait lang.
Gusto niya yan?
Bababay ka? Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Just excited na, baby.